Maraming nakaka-frustrate sa ating panahon ngayon. May mga napufrustrate dahil sa hindi nagbabagong sitwasyon ng pandemya na tila patuloy pa ding lumalala. Merong napufrustrate sa kinahinatnan ng kanilang buhay dahil sa pagsasara ng ilang kumpanya, paghina ng negosyo at maging sa ibang bagay na ugnay sa ekonomiya ng bansa at ng kanilang buhay. Meron ding sumasama ang loob sa pag-iisip na ang mga panahong nakastay in lang sila sa bahay ay panahong nasasayang. Marahil kabilang ka din sa nagbabalik tanaw na lang sa mga memory sa social media o sa mga larawan sa phone para alalahanin ang mga dating biyahe na mukhang matatagalan pang maulit. Merong napufrustrate dahil sa hina ng koneksyon ng internet. Kaya yung pag-aaral o pagtatrabaho ay naaantala. Siyempre, yung nanonood lang ng paboritong serye o palabas online ay nabibitin din sa ganitong problema. Para bang, yun na nga lang ang gagawin, di pa maayos. Napufrustrate din tayo dahil sa pangyayari sa paligid. Kakilala o mahal sa buhay na nagkakasakit at hindi mahanapan ng maayos na lunas o kaya naman ay gipit ka na nga sa pinansyal, e dagdag pang pabigat ang mga gastusin sa pangkalusugan. Minsan napufrustrate din tayo kapag nananalangin tayo at hindi ibinibigay sa atin ang ating kahilingan. Maaaring panalangin sa kagalingan ng isang mahal sa buhay pero nauwi sa kamatayan. Maaaring panalangin sa mga dagdag na probisyon pero lalo pang lumaki ang gastos. Minsan sa gitna ng mga kabiguang ito ay napapaisip na lang ang iba, Lord, nasaan ka? Ito yung pagtatanong na para bang nag-a-assume na ang presensya ng Diyos ay nasusukat lang kapag ang panalangin ay nasasagot ayon sa ating kahilingan. Kapag ang sakit ay gumaling at kapag ang kamatayan ay naiwasan. Wala na nga ba ang Diyos o nagpapabaya ba siya kapag hindi siya tumutugon ayon sa ating gusto? Ang sabi ng Bible, sapagkat natitiyak ko na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Maging kamatayan o buhay, mga anghel o anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinaharap, ang mga kapangyarihan, ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, o kahit ano pang mga bagay sa buong mundo ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang presensya at pag-ibig ng Diyos ay hindi nasusukat ng pagsang-ayon niya sa ating mga kahilingan at dalangin. Maliwanag sa talata na walang bagay ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na matatagpuan kay Kristo. Hindi man mangyari ang mga bagay ayon sa kagustuhan mo, makakaasa ka na ang pagmamahal at presensya ng Diyos ay sumasa iyo pa din. Magtiwala kang patuloy sa Diyos at asa ka pa.